Mamaya naman. Ngayon naman po, para ipaliwanag sa atin, bakit nga ba tayo nagtitipon dito? Ano nga ba ang sitwasyon ng ating bansa, ng ating lipunan sa kasalukuyan? Tinatawagan naman po natin si, si Miss Cielo Magno ng Huwag Kang Korap. Ang tao! Ang bayan!
Isang mapagpalayang tanghali po sa ating lahat. Mabuhay po ang mamamayang Pilipino. Bilang isang guro, magbubukas ako ng aking talk ng isang recitation. Sino ang nakakaalam kung gaano na kalaki ang utang ng Pilipinas? Magkano ang kasalukuyang utang? sixteen trillion pesos. At patuloy tayong pinipiga ng gobyerno sa pagbabayad ng tax para bayaran ng sixteen trillion pesos na utang na yan. Ano ang nakuha natin kapalit ng inuutang ng gobyerno? Ano? Ang pinakakurap na budget sa history ng Pilipinas. Magkano tong pinakakurap na budget na to? Ito ay six trillion pesos. At sa six trillion pesos na yan, two trillion dyan ay idadagdag sa utang. Diba? Masaya ba tayo sa patuloy na pagbabayad ng tax na ang kapalit ay budget na tumutugon lamang sa pangangailangan ng mga kurap na politiko? Hindi! Nakakalungkot po, no? Kasi maraming nagtatanong, bakit daw ito yung pinakakurap na budget? Eh may corruption din naman nung nakakaraang administrasyon. Alam niyo po kung bakit ito yung pinakakurap na budget? Kasi hindi pa ginagasta, kinukurakot na. Paano nilang kinukurakot? Imagine, hindi priority ang edukasyon, inuna yung mga small flood control projects. Yung karapatan nating pangkalusugan, PhilHealth na nga lang nakakakarampot. Zero budget pa. Hindi po ba? Yung mga malalaking infra- infrastructure projects na dapat sana ay magdudugtong sa ating mga island provinces, mag-aangat ng ekonomiya. Anong nangyari? Unfunded. Unfunded. Ito ba yung ibinibigay sa ating kapalit sa kabila ng pagbabayad ng napakarami nating tax sa gobyerno? Ano ang dapat nating isigaw hinggil sa tax na binabayaran natin? Tax ng ina mo! Bantayan mo! Ha?
Sa kabila po ng palpak at kurakot na budget, maraming usapin. Ano daw ba talaga yung pinapanawagan natin dito? Budget daw ba or impeachment ni V P Sara? Ano daw ba ang mas mahalaga? Budget o impeachment? Pareho! Dahil ang impeachment ni Sara, ang pangungurakot ni Sara, ang confidential fund ni Sara at ang budget ay mukha ng korupsyon ng kasalukuyang gobyerno na dapat ay pinananagot. Alam niyo po ba, kung pipiliin natin ang impeachment lang ni V P Sara, papalitan lang yan ng iba pang kurakot. At yan ang istorya ng bansang Pilipinas. Paulit-ulit cycle ng mga corrupt na politician. At kitang-kita natin yan sa mga politiko na tumatakbo sa national government, tumatakbo sa Senado, tumatakbo sa Kongreso, tumatakbo sa local governments. Kaya ang panawagan natin, ayusin ang budget dahil ang budget ang sumasalamin sa priorities ng taong bayan. Kung hindi natin aayusin ang budget, patuloy nating popondohan itong mga korap na politiko. Ilan na dito ang nakatanggap ng ayuda sa gobyerno? Wala. Kasama natin dito ang mga four-piece recipient. No? Alam niyo ba na ang four-piece recipient binawasan pa ng forty billion pesos? Pero concerned daw ang gobyernong to sa mahihirap. Pero kailangan nga sa A K A P program. Kasi kailangan may photo op si Speaker Romualdez kapag dinistribute yung A K A P na ayuda. Kaya ang panawagan po natin dyan, malawakang people's audit. Dahil karapatan nating malaman kung sino ang mga tumatanggap ng ayuda at kung wasto nga ba yung tinatanggap nila. Ano ang sagot natin sa zero budget ng PhilHealth at at hindi pag-prioritize sa edukasyon? Magtutungo po tayo sa Supreme Court para ideklara ang twenty twenty-five budget. Hilingin natin sa Supreme Court na ideklara ito ay unconstitutional. At sa Kongreso, sa Senado, sa House of Representatives, nakuha niyo na yung pork barrel niyo, hindi ba? Pinirmahan na ni Pangulong Marcos. Gawin niyo naman yung trabaho niyo. Alam niyo ba Na bahagi ng mandato nyo sa konstitusyon ay protektahan ang mga Pilipino sa mga korap. Nasaan na ang impeachment ni V P Sara? Kumilos-kilos naman kayo. Maliban sa impeachment, isampa nyo na yung mga kaso. Yung mga kaso na iniaabang kay dating Pangulong Duterte. Makiisa kayo sa I C C. Kay Pangulong Marcos naman, ito, sabi niya kasi kapag na-declare daw yung budget as unconstitutional, titigil yung operasyon ng gobyerno. Pangulong Marcos naman, huwag ka nang maghanap ng excuse para maging tamad. Kailangan mo lang mag-inat-inat. Diba? Gumising ng umaga, mag-inat-inat. Itong budget na to, kasalanan mo to eh. Imagine mo, hindi mo minonitor, tapos nung pipirmahan mo, nun mo lang na-realize na substandard ito. Nasa ang ilalim ng bato ka ba nagtatago? Diba? Habang ang bansang Pilipinas ay nagdurusa sa pataas na pataas na presyo ng bilihin, kawalan ng hanap buhay, pananahimik sa impeachment ni V P Sara, ano ang ginagawa ni Pangulong Marcos? Ha? Wala! Kaya ang sigaw ng sambayanan, Marcos Romualdez, panagutin! Sara Digong, panagutin! Maraming salamat po.
Maraming salamat po ulit kay Ma'am Shar, uh, Cielo Magno ng Huwag Kang Kukurap. Ang tao! Ang bayan!
At dahil dyan, tawagin na natin ang second nominee ng Magdalo Party List kasamang Eugene Gonzalez.
Sasali ba kayo sa Impeach Sara? Makikilahok ba kayo sa Impeach Sara? Sasama ba kayo sa Impeach Sara? So mga Magdalo rin kayo pala. Maraming salamat ho. Ha? Maraming salamat at sinam- sinamahan niyo kami sa araw na, na ito. Nakikita ko, nakakatuwa, nakakaiyak. Makita ko, first time ko makita ng, dati ako sundalo, dati ako nasa kabila eh. Pero ngayon, nandito ako ngayon, nakakaiyak yung feeling na makakita ng dagat, diba? Dagat ng mga tao, sea of people, calling for one purpose, impeach Sara Duterte. She is the symbol of the accountability, pananagutan ng mga nakaupo sa posisyon ng bayan. Tandaan natin, siya ang pangalawang pangulo.
Mataas na posisyon ng bayan. Tinalaga siya ng tao sa posisyon na yan. At tayo rin ang pwedeng magtanggal sa kanya sa posisyon na yan. Tama ba yon? Sino magtatanggal? Yun ang hinihingi natin. Yun ang dinadasal natin. Nagsusumamo tayo sa ating mga congressman. Sana pirmahan na nila ang mga first, third, second impeachment complaint para ma-transmit na sa Senado para umusad na. Di ba? Ang impeach Sara para maumpisahan na ang pananagutan. Kasi walang, sabi nga, di ba? Walang kapayapaan kung walang katarungan. At walang katarungan kung walang pananagutan. So yan ang hinihingi natin. Sasama ba kayo? Sasali ba kayo? Makikilahok ba kayo? Ako po si Eugene Gonzales ng Magdalo Party List. Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyong lahat.
Tawagin na natin Kong Mother Percy Cendaña.
At tulad nung panalangin natin sa EDSA Shrine ilang linggo pa lang ang nakaraan, pag tumingin kayo sa paligid natin, totoong dumarami at dadami pa tayo.
Ah, nandito pala yung bunyog.
Nung isang araw, sabi natin, limang libo ang target ngayong araw na ito.
Nandito pala yung bunyog, mga ka-action.
Pero kanina, nung nagsimula tayo, lagpas limang libo na ang tao. At kapag tingin mo ang paligid dito sa EDSA, umaapaw na tayo dahil umaapaw ang panawagan ng tunay na nagkakaisang sambayanan. Impeach! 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 Mga kasama, ang nagkakaisang tanong natin sa araw na ito, anong petsa na? Sabihin nyo nga. Yan po ang tanong natin sa mga kasama ko sa House of Representatives. Anong petsa na? December two, matapang na pumunta sa Kongreso ang mga complainants mula sa first impeachment complaint. At sumunod yung second at yung mga kasama nating matatapang mula sa third impeachment complaint. Sabi natin, kinakailangan aksyonan agad ang complaint na ito. Dumaan ang Pasko, dumaan ang bagong taon, natapos pati Chinese New Year, pero natutulog pa rin ang impeachment complaint sa Kongreso. Mga kasama, alam ko na sa araw na ito, pambihirang tapang ang kailangan ng bawat isa para umalis sa ating mga bahay, lumiban sa ating mga trabaho, at pumunta dito sa EDSA. Sana sa araw na ito, mahawahan ng tapang ng sambayanan ang mga nasa Kongreso. Payag ba kayo doon? Tapang, political will. Huwag magpabuli ang House of Representatives.
Yung nasa likod natin mga kaso, mas mahaba pa yan.
Huwag matakot.
Kaso nga lang wala tayong mapwestuhan doon.
Gayahin ang taong bayan.
Kaya dito na lang tayo naka ano.
Ngayon, naninindigan.
Buti yung nakapatong tayo nito.
Dahil malinaw ang ating panawagan, ang pang-aabuso ni Sara Duterte sa kapangyarihan, ang pagnanakaw sa kaban ng bayan, ang pandarahas ng pamilya Duterte, tulad ng bills natin, may due date. Matagal nang tapos ang due date ng mga Duterte at ang panawagan natin sa Kongreso, matagal na ang na-file ang impeachment. Kailan gagalaw ang baso?